Po ha, huwag niyong aalisin si Auntie Claire. Nako, gustong-gusto ko si Auntie Claire. Dahil talaga mula nang natalaga si Auntie Claire, free fall na po ang trust rating at approval rating ni Marcos. Ang pinakakailangan natin para tuluyan nang mawala sa gobyerno ang Marcos regime, si Auntie Claire forever. Maraming salamat. Siya po ang pinakamagandang dahilan kung bakit dapat nang sisantihin si Presidente Marcos. Like messenger, like principal. Pareho silang palpak at magsama silang palpak. Wag na wag nilang tatanggalin si Auntie Claire. Dahil mas gusto nating mapaaga ang pagiging presidente ni V P Sara at yan po legal dahil po pwede naman pong mag-resign ang Marcos Junior sa kabila ng katotohanan na sa mga lumalalang problema ng bayan, hindi talaga siya makapagbibigay ng kahit anong solusyon. Kaya mag-resign na lang.